So, ayun nga guys, dito pala yung stage. Diyan ginagawa ang mga, kung merong mga activity, no? Mga malakihang activity pa. No, diyan na ginaganap kasi yan, malawak naman dito. Yan, paikot. Paikot-ikot, paikot-ikot. Ayan. And yes, ito nga pala yung gym namin dito. Ay, tatanggalin na yan soon. Gagawin na siyang ano, ewan ko ano bang ibang building na ilalagay dyan. Basta ang sabi ni Mayor ay tatanggalin na yan. So ito lang namang taon, 2022, nag-start akong nagstay dito. <clears throat> Yes, 2022. Dumating ako from Manila is 2021. Oh yes, March 2021. And then, ayun, hanggang ngayon, nandito pa rin ako sa ano, sa siyudad ng Baybay. Pero okay lang naman yun kasi nga, decision ko yun. And nagustuhan ko naman dito. Di ba? <laughs> Basta happy lang and naipo-provide yung pangangailangan sa araw-araw. Fights na. Ganun lang. Be contented and dapat na ano lang, kalmahan lang natin ang buhay. Kasi masyadong komplikado na. <laughs> Dapat relax, relax lang. I guess ito nga pala, ano to, fountain. Yan, may fountain dito. Ay, si Kuya. Yan, fountain ito guys, dyan. Pero ngayon, hindi naman inaano. Kasi nga, wala namang, siguro baka mamayang gabi. Tas may ano rin dito, kung gusto niyo magrenta ng skateboard, yan. Meron din. Di ba? So, sa mga gusto magde-date date dito, ayan, may heart na tayo dyan na malaki. Di ba? Tapos, merong simbahan na sobrang ganda. Sobrang nakakatuwa and nakakawala ng stress. So, ditong lugar, mga kaibigan ko, maaaring kahit ikaw lang mag-isa, pwede ka pumunta rito. Mag ano-ano, tawag niya, makapag isip-isip. <laughs> Makapag moment, no? So, meron namang mga upuan dito, guys. So, kahit papaano, oh, kung mapapagod ka, hindi upo ka lang. Diba? Sobrang sarap ng hangin. Diba? So, dito kanina yung guys, yung gwapo na lalaki. Nandito siya nagtambay. Diba? Ay!